Hello po, good morning. Um, for today's video po, isi-share ko na po sa inyo yung mga requirements sa pag-loan ko po kay Pag-ibig. Um, bali, disclaimer, personal experience ko lang po ito. Lahat ng sasabihin ko po dito sa inyo. So by the way, isa po akong O F W um, na nandito ngayon sa Pinas para magbakasyon at sinubukan ko po si Pag-ibig. So pag nag-loan po kay Pag-ibig, meron po mga requirements. Bali, ang una ko pong ginawa is pumunta din ako kay Pag-ibig mismo para po alamin kung qualified na po ba ako mag-loan sa kanya. Bali, um, bago pa lang po ako member ni Pag-ibig since two thousand twenty-three pa lang po. And currently, meron akong twenty-seven contribution. So, contribution. So, bali, nung pumunta ako kay Pag-ibig, ang contrib-, ang posted contributions ko pa lang po that time, noong May twenty-seven is twenty-five contributions kasi po the day before pa lang po ako nagbayad ng aking two months na contribution. So, bali, nung pumunta ako, hindi pa siya posted. Kaya, um, twenty-five pa lang. Pero ngayon, twenty-seven na, ganun. So, bali, ito po yung mga requirements, which is yung form po kasi pwede naman siyang i-download sa website. Yung multi-purpose loan form. Oh, no, makikita po ito sa website. Pero ako, since pumunta na nga ako sa branch, noon na lang ako nanghingi sa branch. Pagpasok ko, pumunta ako sa information, binigyan ako, ah, sabi ko na mahihingi ako ng form para sa loan. So, binigay niya sa akin yung multi-purpose loan application at itong declaration of income. Tapos, tinanong niya ako. Sabi niya, pwede ka na, ah, ano, sino nagsabi sa'yo na pwede ka na mag-loan? Sabi niya gano'n. Sabi ko, wal-, ah, wala pa po. Sabi niya, pumunta ka muna doon sa counter three. Pinapila niya ako doon. Yung pala, para kunin yung aking members, members statement accumulated value. So, dito po yung makikita kung magkano na yung ating contributions, the, um, kung ilang, ilang posted contributions na meron na tayo. Full amount, makikita mo dito kung magkano na yung nahulog mo kay Pag-ibig. So, bale, um, finilled upan ko to. Kailangan, sabi niya sa akin, kasi O F W ako, yung, yung dito sa may employer's information, binag-, nilagyan niya ng I P, which is individual payer po yun. Tapos, sinabihan niya ako na kailangan ng, kailangan talaga mayroong yung witness. So, kailangan daw talaga yun. So, sabi ko, okay. Tapos yun, katapos ko siyang filled upan, prinocess ko na siya online. Sa online, kailangan mo, ah, sa pag-process po ng loan, kailangan mo po ng isang valid I D, yung loyalty card, which is very important po na meron tayong loyalty card. So, bali, um, pinicturan ko po yung aking front ng aking I D. Ginamit ko national I D kasi yung passport ko nasa agency na. So, yung loyalty card din, pinicturan ko din yung likod. So, bali po, ang, ang importante po dito is makikita yung inyong account number.
And then, isa pang selfie, isa pang picture para sa selfie naman na hawak mo yung dalawang I D. So, doon naman sa website, makikita mo, may mga sample, may mga samples po doon. Para, excuse me, para magawa nyo po ng tama at para hindi po kayo magpaulit-ulit. Picturean yung, ma-, kailangan po malinaw yung pagka-picture para po ma-, makita agad at hindi ka magka-problema sa pag-upload. So, bali, nung in-upload ko siya noong May twenty-nine, so, na-approve po siya agad. <laughs> And agad-agad na din, pagka thirty, pumasok na po siya sa account ko. Pero nagulat ako ngayong umaga, ngayon pa lang po, which is, uh, June two, <laughs> saka pa lang nag-message sa Pag-ibig na pumasok na daw sa account ko yung aking loan, which is <laughs> noong, noong thirty ko pa nalaman na pumasok na sa aking, um, loyalty card, which is, ang loyalty card ko po is Union Bank. Yun po yung ano, so pumasok na po siya doon agad. <laughs> So, sa mga O F W po na kagaya ko na gustong mag-apply, yun po yung mga requirements na kailangan para pa ma- ma-avail natin yung multi-purpose loan kay Pag-ibig. So, yun na. Sila, si Pag-ibig na po yung mag, mag, magsasabi kung magkano yung, yung i-approve niya na loan sa'yo. Kasi ako hindi ko rin alam, nalaman ko na lang na ganong amount ang pumasok sa account ko. Um, uh, same amount, nakabay, nakabase po sila doon sa contributions na meron ka kay Pag-ibig. So, yun lang po. I hope na may, tut-, may natutunan po kayo. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching and please, um, kung nakatulong po sa inyo itong video na to, please subscribe po sa aking channel. Maraming maraming salamat po and God bless.